Ayan mga idol, bago ang lahat, shoutout po sa inyong lahat sa madadaanan po ng aking video.
Nice.
Ayan. Hindi ko alam mga idol bakit po ako nandito. Kasi akala ko na naginip lang ako nanonood po ng mga ulap sa kalangitan. Ang ganda talaga pagmasdan mga idol, yung kulay asul. Akala ko na naginip ako pag-alagala dito, pero pagtingin ko pala, akala ko lupa pa rin, tubig na pala. Muntik na ako mahulog. Ay, mga idol, kulay asul talaga. At dito mga idol sa itaas na to ay makikita mo talaga yung view at sobrang lakas naman po talaga ng hangin dito mga idol. Ayan, dahil amihan po ngayon, buti ngayong dagat hindi masyadong malakas po dito sa gilid. Yan, so dito po yan mga idol na area yung Crocodile Island na sinasabi, pero ang mga alon po dun sa unahan pumuputi po. At dito nga po mga idol, may mga bisita rin ditong pumunta para mag-picture-picture sa ganda nga naman ang kalangitan at view. Sino ba naman ang hindi mapapawaw dito mapapicture?
Nice.
Ayan yung pangalawang bato na yun mga idol. Yun po yung Crocodile Island. Dito po yung pinakamaraming corals na pinakamagandang snorkeling area sa buong Boracay. At ayan naman mga idol, kung makikita nyo, yan po yung Tambisaan Port. Pag pumunta po kayo ng Tabon, Tabon Port. Pero ako mga idol, hindi na ako sumasakay po ng bangka dyan dahil hindi po ako marunong lumangoy. Tinatawid ko na lang para iwas pamasahe, iwas gastusin. Ayan. So dito mga idol, makikita nyo naman na dyan.